UP o
You know.
UP uwi?
UP. Maaga pa naman eh.
UP? Baka pagalitan ako.
Huh?
Hindi ako nakain.
Parahin mo. Oh, parahin mo.
Yeah!
Sakay, sakay.
Tara, sakay na.
Hi guys. Ayan. So, pumunta kami dito sa bayan. Gawa na medyo gumanda yung panahon. I-check namin kung ano yung magandang ano. Ah, wala mga rides. Parang pang.
Tara, dyan. Laro tayo dyan, Kaje.
Wala masyado rides.
Oo nga.
Saan?
Lalaro muna kami dyan. Diyan oh.
Sama ko pala itong dalawa. Si Axel sa si Kai.
Ay, sarap.
Parang ang pangit ngayon. Walang mga rides. Parang ang lungkot.
Banyo. Ay, si Hari. Hari, oh.
Ang lalaki na ano.
Ang ganda.
Lalaki ng lobo.
Ang ganda. Ay, wala.
Dito.
Ito.
Ayun o, pag
Laki ng buya. Girl, plastic na saranggola yan, ah.
Plastic na saranggola.
Ayan. Oo nga, plastic.
<laughs> Alin?
Ayan, ah.
Ay, yung ginagawa sa saranggola?
Oo, mangguryon yan. Pag lalaki yan, oh.
Oo nga.
Hindi. Pang malalaki yan ko, Je.
Ayaw nga. Ano.
Pang malalaki.
O di ayun o.
Yung kay, ano ko, Oo, Je.
Yan. Gutom na agad tong isang to.
Gutom na kami. Nga.
Wala pa. Ah, laki.
Buko. Oh, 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 oh.
Wala masyado tao. Kakaunti yung nag-ano.
Ito.
Kakaunti yung stall.
Rice, oh. Oo nga pa, Je. Ayun, oh.
Alin?
Sabay may juice.
Alin dyan?
Ito, ay, Je, oh, yung may kasamang juice.
Ah, yung ano? Yung parang kia.
Ah. Dalawa.
Ah. Ano bibili natin?
Ito.
Ayun o.
Yung ano, saan?
Alin sa'yo?
Yung tigpo 45.
Hindi ko, Je, 45.
Ay, may cheese stick?
Ah. Cheese stick ba yan?
Wala yung stick ah.
May cheese stick yan.
Ay, fries na lang. Fries na lang. Yung may hotdog.
Kaya, price. May ano. May cheese stick. Alin?
Hindi kay, may cheese stick. Masarap pa.
Ayun na lang.
Hotdog? Kaya mo nakain nun.
Sa akin din, Je.
Nakain ka na?
Ikaw, Kyle. Ano ba kakainin mo?
Ayun nga.
60, 65.
Oo nga.
Akin din, Je.
Sabi ka doon. Dalawa.
Tara, kayo. Eh, dalawa nga po, 60, 65. Apo. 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 Tayo mo, Je.
Wala pa ba? Ah.
Sige, balikan na lang.
Ha?
Balikan na lang.
Wala ba rin?
Wala masyadong rides.
Ha?
Parang mas maganda pa dun sa UP. Mara ano, ang daming ano.
Hindi.
Ang daming nakain.
Wala. Tara.
Saan?
Hindi na. Andito na tayo na. Kal, bayad mo, Kal.
Ayan, bayad mo.
Bayad mo dun. Ito na.
Ikaw nagbayad. Tam 800.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 yun.
Ayusin mo.
Wait na nga. 7 lang.
800 daw yan.
1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nakamali ako.
Peaceful pa yan.
Maligayang Pasko.
Kaya ka mga. Ayusin mo.
Maligayang Pasko. Oo nga, 8 na yan.
Ayusin mo ha.
Oo nga, oo nga.
I-fold mo. Lagay mo dito. Tiklopin mo. Hintayin niyo yung ano doon. May sukli pa yun doon.
Sukli pa eh.
Oh, meron pa. May kulang pa yun. Ay, sisig ka.
Sarap, sisig oh.
Ah, fate sisig.
Sarap ako dyan, sisig oh.
Ah. May price na kayo ah. Hindi na kayo kain ng Jollibee.
Oh!
Ah, may price na kayo eh.
Sabi mo! Sa Jollibee.
Si Chachi, price.
Oh. Kami rin.
Oh, ay, may price na kayo. Oh.
Unti lang.
Eh, tama na yan.
Ano kami, kakain.
Magkano? Kakanin pa kayo. Hindi na kayo magkakanin.
Kakain pa kami. Yun. Kakain pa.
Hindi kayo sisig.
Masarap yan kayo eh.
Ay, sisig. Ay, yung sisig bowl.
Dito na kayo sisig ba? Marating ka sa ulam, no?
Hindi na masarap yan.
No.
Tagal na. Kanina pa eh. At pala doon tayo bumili sa kabila eh.
Doon na ako sa Jollibee.
Ha?
Si Jollibee naman.
Wala naman Jollibee dito ah.
Kal, ikaw naman, Kal. Ako na pag-uwi.
Okay. Diretso na tayo UP.
UP? Ah.
Maaga pa naman yun.
Uwi? UP o U?
You know.
UP o uwi?
UP. Maaga pa naman eh.
UP? Baka pagalitan ako.
Huh?
Baka pagalitan ako.
Hindi
Ay, wag na. Maaga pa naman. Ha?
Tag ba?
Paano?
Oh, tambay. Hindi mo.
Shawarma sana ako eh.
Saan tayo?
Doon sa dulo. Sa may malapit sa dagat.
Ako walang pagkain. Bibili ako. Tara.
Yeah, bibilis ko pa.
Bilang shawarma. Shawarma naman bibili. Ay. Tel, bilis! Isang ano, sisig rice bowl.
Wala pa po kasing gas.
Ah, wala pa. Tara, doon tayo. Wala pa doon. Ay, hindi mo naman kinakain yung hotdog. Masarap yung hotdog. Sarap. Ilang hotdog yan?
Siya lang.
Kalahati?
Hindi.
Kalahati lang yan? Doon tayo.
Doon o.
Here.
May pasok na naman.
Yan. Yung dalawa may pagkain, ako wala pa. Naghanap kami ng pagkain. So, eh, pagkain ko ng pala hanap. Dito, dito. Ay, puto bumbong. Ay, wag.
Baka doon tayo lambay.
Saan?
Ah, doon o.
Ay, doon tayo.
Yan saan?
Lakas ng hangin.
Ay, wow.
Wala naman masyadong kainan dito sa bayan. Wala pang mga rice.
Siguro baka dito.
Mas maganda pa dun sa UP.
Bato na kaya na yung bumagyo na bato na bumagyo.
Ha? Ano?
Bato na bumagyo.
Hmm.
Lalim na no. Hanggang dito ah. Mapunta din ng bayog yan no.
Alin?
Yan no.
Hmm.
No.
Sarap. Guys, tapos na kami kumain.
Uwi na kami gawa ng ang boring. <laughs> Ang boring, wala masyado ganap dito sa ano, sa bayan.
UP naman! Uwi na kami, guys!
Pakaunti lang yung kainan, tapos walang ride.
Pa! Punta pa kami UP!
Saan ba tayo pupunta?
Punta pa kami UP! Wow, J, UP?
GOP pa tayo.
Wag na!
Wag na daw, sabi ni Axel.
Uwi na ako eh. Punta pa tayo UP. Sige, punta na kayong dalawa.
Wag na.
Uwi na ako. Uwi di pa.
Saan ba tayo dadaan?
Ha? Jollibee.
Jollibee.
Jollibee. Order kami.
Sino bibili?
Bibili kami fries ni Camila, tsaka ni Kaki.
Yung price nyo kasi inubos nyo na agad.
Sabay, chicken!
<laughs>
Bibili pa kami fried chicken.
Ah, fried chicken.
Chicken.
Fried chicken.
Kakain pa kami doon.
Maghanap tayo doon ng tira-tira.
Oh, hindi na, dito.
Oo.
Buto-buto.
Hanap tayo ng tira-tira doon. Sa soft drinks.
Sa
So.
bayan. Bayan.
Dito kami pumila, kabila. Para kung sino ang mauna. Para kung sino mauna, doon kami lilipat.
Sino bibili?
Sexy. Para kung sino mauna.
Ako nga bibili. Para mauna ka. Alaw, wala ba?
O, mauna ka. Diyan ka na, sumunod ka na dyan.
Magkakaklase yan eh. Order di siya?
Ha?
Order di siya?
Hindi ko sino mauna.
Siya order? Ako.
Ikaw? Ha?
Pumila ka na nga para mamaya pa yan eh. Magkaklase yan lahat. Kaya ikaw na magano.
Pindutin mo yun.
Ito.
Ah, pindutin mo.
Una. Dalawa.
Pag-float yan.
Ha?
Pag-float.
Oo nga pala. Yan na lang akin.
Hindi, ito.
Ito.
Ito. Dalawa.
Yan. Pindutin natin.
Ito. Ano?
Rice.
Tapos,
Ah, malaki.
sige. Burger steak. Ano yun, sir? Kunin mo.
Pila, pila, pila.
Kasi ikaw na magbayad doon. Ito yung pera.
Pipila pa.
Oo, doon. Sunod kayo sa matanda.
Tara ka sa mama ko.
Samahan mo kay.
Dito.
Pili yung dalawa. Kapatid ko yung fries.
Tengge, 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 tengge.
Sel!
Ito na eh, matatapos na eh.
Matagal pa yon. Senior eh. Ayun na oh.
Di pa, kalmahan mo. Nga mo.
Kaya pa-take out po ng price.
Naka-take out nga yun. Take out nga yun.
Pa-take out po ng price.
Ha?
30 minutes daw. Luro nito.
Number.
Alam ko pa rin. Tara, tasa. Taas kami.
Tapos na to.
Hindi.
Hawakan mo na.
20 minutes. 20.
20 minutes. Number 20 yan, di 20 minutes.
<laughs> Saan ka ba nagpatago ng Oje?
Ah.
Saan ka ba nagpatago nun?
Ano?
Saan ka ba nagpatago nun?
Sa ilalim ng mesa. Dinidikit ko lang sa ilalim ng mesa. Ang punong-puno.
Wala tayo upuan.
Umihi muna kayo. Akin yung number. Ligpit mo na yan. Ligpit mo na.
Ayaw nga. <laughs> Nakakain? Kala ko nakakain. Pagbalik sa ubos na. Sabi ko, te, take out.
Pero sinabi mong take out yung price. Ano sabi?
Wala, ewan ko. Wala sinabi.
Hindi ko man to.
Ewan ko kung gumano. Hindi ko na, lumingon na kagad ako kay Kelly.
Bingi.
Sabi ko,
Bakit may na-boss mo?
hindi, sabi, te, pa-take out ng price. Wala, hindi na pinansin. Tumingin na lang daw sa may ano.
Si Axel yung nag-order ng ano, si Axel yung nagbayad sa counter. Tapos yung price, sabi ko i-take out. Sabi daw ni Axel, take out daw. Tapos hindi daw siya pinansin nung cashier. Bingi daw.
Kay nagalaw kay may multo. Nanay, tatay, gusto ko tinapay, ate. Wala, ate, gusto ko ice. Hindi niya. Pinakamali. Oo.
Hindi ako yun, di ah.
Ayusin mo kasi. Ah, ulit. Ay, tatay, gusto ko tinapay, ate, kuya. Tatay, gusto ko ay sabihin niyo. Ay, siya nakamali, ay pupinutin ko ng 1. Oo.
Oh, wala ko yun.
<laughs>
Take mo.
Diba? Dapat sila pa yung atin. Sila pa nauna sa atin.
20 tayo sila, 31. Hindi ka sa akin.
Ah, bato-bato sa palan.
Topic.
Bato-bato pick. <laughs>
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! Ah! Bato, bato, pick.
Ah!
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! Bato, pick. Bato, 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 oh! Bato, bato, pick. Ah. Junk and point. Junk and point. Junk and point.
Ang gulo niyo yung dalawa.
Akin dyan. Ano ka? Akin yun eh. Okay lang. Malaman-laman to.
Malaman-laman naman to. Ah, init.
Picture na.
Hindi muna. Kain na mo.
Lagay mo na yun.
Ay, ano? Inaano mo?
May susunod yun eh.
Right.
Susunod yun.
Hindi na nakakain ng kain.
Alin?
Kanin pala eh.
Sino?
Ako.
Oye.
Tingin dito. Tingin dito. Kain mo.
Kain na! Kain na!
Okay.
Kain na na.
Ayaw niyo yung malaki. Nag-aagawan kayo sa legs.
Saan?
Kayo, Ayan ah.
Ano malaki sa amin? Lugi.
Eh, yung ipalit tayo.
Ayoko nga. Ayun na yan. Kakamay ako.
Oh, ba't ka magkakamay?
Ano pala? <laughs> Tinatawad ako. Ba't tayo tumulog?
Ha?
Tulog daw kayo.
Ginagawa pa lang kanina.
Alin?
Ito.
Ta? Ang bagal eh. Nauna pa yung sa atin, oh.
<laughs> Nahirap ko.
Ba, inom lang ako ng konti ha.
Bakit?
Hindi. Ano kasi ito sa Sara?
12. Bakit?
Wala.
Mamaya ka ba 12 uwi? <laughs> Di ba taga Maas yan?
Ha?
Taga Maas?
Si Marco.
No.
Marco.
Ha?
Marco?